Magandang gabi po mga idol, master. So dito na naman tayo sa tabing dagat, dito sa may Dammam Corniche. Ayan, pero dito pa kami malapit sa may Coast Guard. So nangunguha pa kami ng talangka para sa pangpain natin mga master. So shout out kay Sadik mo ako. So ayan, nandito. So mamaya doon kami pupunta sa may dulo. Yan, doon. Doon kami mangpusit. So nangunguha pa si Master Sound Lover ng talangka dyan sa tabi mga master. So update na lang bukas kung meron tayong mahuhuli. Sana makadali tayo ng mamaw. Good morning mga idol.
Ito. Ganyan ko.
Fish on mga master! Uy! Tanggal to!
Inano mo eh. Huwag mong ganun to. Tuloy-tuloy mo lang ganun.
Hindi, ganun talaga yun. Putol oh.
Hindi, naka ano, nakalista pa.
Ha?
Nakalista pa.
Eh.
Makita ka niya, makita ka niya. Matras. Matras, matras. Ayun o, nandun siya, oh, matras. Isa mo, ayun o. Matras.
Saan?
Ayun o, ayun o. Ay, babalik na. Ito, ayun o. Ito sa may dulo. Yan, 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 yan. Ayun, sa may ano, unahan ng lor. Sa may unahan ng lor. Sige, ako.
So dali pusit mga idol.
Huwag mo hagutin, huwag mo hagutin. Huwag mo hagutin, huwag mo hagutin.
Uy! Pusit! Uy! Uy! Tara na! Pusit! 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 Yan mga idol oh. Mga master, pusit oh. Banat to, banat! Ano yan to? Yan. Laki oh. Papakita kay Sadik.
Ano yung ginagawa mo?
Nawala to. Ay, dyan.
Akin daw.
Andyan nga. Pero parang maliit. Oh.
Laki. Ganda mo ito,
Ang laki mga master.
Yan, siguro mga isang kilo at kalahati ito. Ayun mga master. Oh. Ang daming mga anglers. Mga tropa nating mga anglers. Saudi anglers. Ayan. Mga ayun pala yung huli natin mga master. Asan ka? Mapuset?
Wala,
Uwi na? Oh. O, tingnan mo naman, oh. Ang galing talaga.
Mga pitik pa lang eh, panalo na.
Sa pitik pa lang eh.
<laughs> Pitik pa lang panalo na.
Hindi man siya makawala sa pagtanggal ng taga, makawala siya sa pagpunit ng bunganga eh.
Kung mahina-hina lang kapit, tanggal ang hasa.
Ah, sigurado talaga.
Tanggal ang hasa.
Oh, oh. Ang laki, oh. Oh.
Tingnan mo naman kasi ang paskar natin.
Oh, tapos na naman ang sinigang dyan.
Tingnan mo ang paskar natin, namamaluktot.
Oh, ba, pakita mo ang paskar.
Namamaluktot.
Saan? Aba!
Hindi na masama.
Grabe.
Malupit ka talaga.
Malupit ka talaga. Isa ka talagang maswerteng biniyayaan ng Bertod ng karagatan. Ano yan? Pakita mo na sa vlog.
Ah, maliitan lang.
Malitan lang.
Maliitan lang yan.
Wala pa yung paskar.
Andiyan na, meron na.
Meron na. Wow, very good.
May maliitan lang.
Malupit talaga si Philip. Ba't wala si Tanod? <laughs> Absent si Tanod. Naubusan ng power.
Nawala daw yung batuta niya.
<laughs> Gulaman to ha?
Gulaman gani niya, ha? Entirely believe that, yeah. But it's not the way you start. Daming gulaman ba?